Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito po tayo ngayon mga kayos sa loob uh, ng truck. Uh, ito po ay uh, six W G one na uh, tractor head. So mga kayos, ang uh, problema ho nito, uh, mabilis po magbawas sabi ng driver kapag uh, mamemreno po siya. So atin pong hahanapin uh, kung bakit mabilis po siya magbawas kapag uh, namemreno po. So bago po yan mga kayos, tayo po ay uh, habang tayo ay naghahangin pa, gusto ko muna mag-shoutout, pasalamatan si uh, Rans uh, Rans Kalugo Official. Maraming maraming salamat po. Sa kaya Jaime Roberto Castillo from uh, Taytay Rizal, shoutout sa iyo, maraming maraming salamat po. Sa kaya Bilito Cabano, Cabano, shoutout sa iyo, maraming maraming salamat po. Sa kaya Rinanti Gaga, maraming maraming salamat po sa suporta. Sa kaya Gerald uh, Bertuda from uh, Basista, Pangasinan, maraming maraming salamat po, shoutout po sa inyo. At saka sa lahat-lahat po ng uh, nagsusuporta sa aking YouTube channel, sana po hindi po kayo magsawa na magsuporta at uh, magtiwala. So yun mga kayos, akin na pong uh, ibabahagi sa inyo at sana po makatulong lalong-lalo na sa mga baguhan na gustong matuto at sa mga uh, biyahero po, no? Uh, sana makatulong po ito, lalong-lalo na at uh, related po ito sa preno. So sana kapag uh, nasa alanganing lugar po kayo, uh, makatulong po ito sa inyo. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito po yung unit mga kayos, ayan. Ayan. Tractor po siya. Uh, six wheeler. Tingnan natin yung hangin sa itaas. Ayan, ano. Wala na. Ayan, so yan po yung hangin niya mga kayos. Antayin lang po natin na tumaas yan. Tsaka release po natin yung maxi. Ayan. So ayan mga kayos, mataas na po yung hangin. Pwede na po natin siya i-release yung ating uh, maxi. Pero bago po natin to i-release, kailangan may kalso po yung ating uh, uh, gulong sa harap at saka sa likod para hindi umatras at saka hindi po umabante kapag atin na pong i-release. So i-release po natin siya. Tapos titingnan po natin kung uh, ano nga po ba, malakas po ba talaga magbawas. Ayan, i-release ko na po. Ayan, so ngayon aapak tayo ng preno. Ayan. So malakas nga siya mga kaayos magbawas. Ayan, yung main air po niya, oh. So saglit lang yung ating main air, ayun na, malapit na sa uh, five. So malakas siya magbawas. So ito atin na po itong na i-release. Tatayo natin ulit, kakargahan natin ng hangin. Ayan. Tapos uh, atin po i-release, tapos patayin natin yung makina at saka ikutan po natin yung ating uh, uh, unit kung saan po yung may singaw habang atin pong papaapakan ng preno dito sa itaas.
So, ayun, mataas na po siya. Release natin ulit. Ayan. Tapos, patayin natin yung uh, makina. Ayan, punta tayo sa baba. To, akyatan mo nga sa taas to. Puntahan ko sa kabila kung saan may singaw. Buksan natin yung pinto para ma madinig. Sa sabihin ko lang ha. Sige. Ge, apak! Up! Sa kabila. Ge, pitik nga. Pitik lang. Up! Sa kabila. Ha? Ge, apak! Up! Pandarin mo, tapos biray mo pa kaliwa. Ge. Eh, biray mo dito. Ge, ge. Up. Patay. Patay. Apak. Up. Ge, apak. Yun. Ito siya. Yun. So, diaphragm mga kaayos dito sa kaliwa. Unahan, no? Yan. Up, patay. Ayun. So, ito yung diaphragm po ng ating uh, service brake dito sa kaliwa, sa unahan. Ayan. So, babaklasin po natin yung mga kaayos. Pero bago yan, may ituturo po ako sa inyo na kung uh, nabutas po yung diaphragm niyan, kung ano po ang pwede natin gawin. Ayan. So, iangat muna natin ang ulo ng konti para maluwag po sa ilalim. So, dahil ito ang may tama natin diaphragm, yung butas yung diaphragm mga kaayos, ang ating gagawin dito. Una, ayun, uh, nakarelease pa po yung ating maxi. Ayan, sususian po muna natin to siya. Dito. Yung susi natin dyan to. Tapos mga kaayos, alam niyo po ba kung ano ang pwede natin gawin kapag ka nabutas po? Uh, susi muna tayo. Pagka nabutas po yung ating uh, diaphragm, kung ano po ang pwede natin gawin dito para hindi ho tayo basta-basta maubusan ng uh, hangin. So tanggalin po natin ito mga kaayos, itong uh, fitting na ito. Ito po yung sa service brake. Dalawa po ito kasi yung isang ito sa maxi po ito, emergency brake. Kung pa, tuwing apak tayo ng preno at malakas po ang singaw dito sa ating service brake, pwede po natin siyang barahan dito. Takpan, lagyan natin ng bara yung plastic, magupit tayo ng plastic na bibilugin, tapos ilagay po dito sa loob at saka uh, atin po siyang uh, higpitan ulit para tuwing mamimreno po tayo, hindi po tatagos yung hangin sa ating diaphragm.
Ayan, tapos uh, bago tayo magbaklas niyan mga kaayos, kailangan nakarelease yung maxi. Sususian natin siya dito bago po tayo magbaklas para hindi po tumalsik yung ating uh, brake chamber. Ayan. Sa pagsususi naman mga kaayos ng ating maxi, kailangan yung tenga po ng ating uh, susi ng maxi ay nakasabit po siya doon sa ilalim. Pagpasok po nito, kunwari ipapasok po natin yan, iikutin natin siya ng uh, kalahati para yung tenga po doon maglock po doon sa ating uh, uh, housing ng ating spring doon sa ilalim para doon po siya kakapit. Kasi kapag hindi po yan siya nakalock, pag hinigpitan mo yan, matatanggal po yan. So tulad po nito mga kayos, ayan, nakasusi na po yan. Pwede na po natin to tanggalin yung kanyang clamp, matatanggal na po natin yung ating uh, diaphragm sa loob. Ayan. So mga kayos, bago natin tanggalin yung ating clamp, ito po muna, kita nyo po itong uh, hose dito. So kailangan po natin to siya tanggalin. Ito. Ito mga kayos, uh, nahuhugot naman po ito dito. Kung matigas po siya, pwede tayo gumamit ng plies at ikutin po ito. Pero ito mga kayos ay akin na po siyang naluwagan tulad din nito man. Yan. So ipapaling lang natin siya dito sa gilid. Tapos mamaya ay ibabalik din po yan siya mga kayos. Tapos ito yung kanyang clamp. Yan ito. Dosi po ito. Yan to. Tatanggalin to siya mga kayos, tapos matatanggal na po yan. Hihiwalay na po yung ating uh, brake chamber. Dalawang dosi to dito mga kayos, yung kanyang uh, bolt. Eh sa bibili ka mga kayos nung uh, brake chamber na yan, medyo may kamahalan din po yan. Samantala pag kayong diaphragm lang ay mura lang po siya. Uh, wala ka naman pangamba dito mga kayos na tatalsik to siya. Kasi yung, yung spring po niya, yung ating maxi ay nakasusi na. So tatalsik po to siya. Yung atras lang siya ng konti. Pero yung tatalsik talaga ng malakas, hindi na po. Yan. So ito naman kayos, tatanggal na po natin yung clamp. Yan. So atras na natin ng konti. Yan. Ah, tanggal siya. So ito siya mga kayos, oh. Yan. So ito lang po yung bibilhin. Ito yung diaphragm, ayan po, oh. Yan. Butas po siya. So yung diaphragm po nito ay number uh, twenty. Ayan. So yun mga kayos, bibili po muna tayo nito. Tapos ipapakita ko na lang sa inyo yung pagkabit naman po.
Ito na mga kayos, yung ating nabili na bagong diaphragm. Ayan. Ito yung ating luma. Yan po yung kanyang uh, butas. Ayan. Ayan, tagos po yan sa loob. Ayan. So ito yung ating bago. Number twenty. Ayan oh. Ayan. Ayan, so sasalpak na po natin siya. Ta, okay. Ano ang kamera to? Hawak mo cellphone ko. Ayan. Okay. Uh, dito. Ito. Uh, huwag ka munang abala dyan. Ikutin lang kita. Ayan. Salpak. Ayan. Tapos, yung clamp. Tatak. Madumi. Okay. Okay. Tapos ito. Ato natin yan. Martilyo. So yan mga kayos, dahil uh, matigas po ang clamp na ito, isang klase po kasing clamp na to, isang side lang yung meron siyang uh, bolt. So gagamit tayo ng mahaba munang tornilyo para dumikit lang po yung ating uh, clamp. Ayan. Sige. Para hindi tayo mahirapan mag-compress. Hindi kasi abot ng kanyang bolt, maiksi. So ito gagamitin lang to para uh, mag-clamp. Ayan. Tracy muna doon. Pasuyo. Ayan. Ah, kumagat na siya. So kailangan natin siya makompress. So dahil hindi kaya ng kanyang bolt, gumamit tayo ng extra bolt na mahaba. Tingin. Pokpok. Okay. Clamp na yan.
Pero tatanggalin natin to yung mahaba mga kayos. Yan, ginamit lang natin to pang press. Sukat natin kung abutin na, kapos pa. Kagatan natin siya ng vice grip para ma-adjust natin ulit. Ah, kung aabutin niya na. Ah, abot na. Dose yabe. Pero ko. Ah. Ayun. So dahil kumagat na yung kabila, pwede natin tatanggalin yung ating bolt na mahaba. Kabit na natin yung kanyang original na bolt mismo. Pero mga kayos, habang nagkakapit kayo nito, kailangan nakasusi po siya dito. Ayan, nakasusi po yan. Yung isang bolt. Ito. Ayan. Kontrahan lang natin siya, tapos tirahin natin siya ng ayun. Okay. Okay. So yun na mga kayos, bago po natin ito siya ibalik yung kanyang hose, ay atin po muna itong i-testing kung wala na po ba talagang singaw. Ayan. Okay, yan na po siya mga kayos. Nahigpitan na natin. Napalitan na natin ng diaphragm. Yan yung luma oh. Ayan, butas. Testing na lang po natin. So yun, testing na natin. Pakipatay mo na makina. Yan. Nakatumba pa rin Maxi dyan. Okay, sige. Apakan mo. Yun. Yan. Wala na siyang singaw mga kayos. Bitaw. Apak. Yan. So wala na siya singaw mga kayos. Oh. Okay na. Bitaw. Pitik lang. Pitik steady lang. Kunting dampi lang. Yan. Wala na siya mga kayos. So okay na. Pwede na natin ito tanggalin yung ating bolt. Ito. Ito, pwede na ito siya tanggalin. <clears throat> Yan, okay na yan siya mga kayos. Wala na siyang singaw kapag kami may preno. So tatanggalin natin yung ating susi. Ayan. Ay, naka-vertical. Ariyan natin siya todo. Tapos, ayan, tanggal na yan. Okay, tayo mo yung maxi. Tayo, maxi. Ayan, okay, tanggal. Apak. Wala na. Okay na. Sige, bitaw. So, ibabalik na natin to yung kanyang hose. Yan mga kayos, ay para lang naman po yan. Di mag uh, pasukan din ng dumi. Yung purpose din ho nito. At saka pagka sumingaw siya dito, dito siya tatakbo. Pero pag malaki ng butas, may butas yan dito sa ilalim. Ayun. Ayun, sa ilalim ito oh. Yan, sisingaw po yan dyan. Kasi hindi natin siya malalaman na sumisingaw kaagad gawa ng hose na ito. Ayan. So doon niya sa ilalim talaga din. Tapos ito, ugaliin po ito na nakatakip po palagi ito. Para hindi mapasukan ng dumi. Ayan. Ayan. So okay na mga kayos. Wala na pong singaw. So ganun lang po ang pag-repair ng ating uh, diaphragm. Pagpalit ng diaphragm, ganun lang po. Tapos kung nabutas po ating service brake, ulitin ko lang, lagyan nyo po dito ng bara. Pero kapag kayong nabutas naman yung ating sa emergency brake, lagyan nyo to ng bara. Yan, yan. Dito sa itaas. Yan, dito kayo din maglalagay ng bara. Tapos sususian nyo po dito. Ayan. So ganun lang mga kayos. Ayos, tapos na po tayo magpalit ng uh, diaphragm. Akin na pong na uh, ibahagi sa inyo, na ituro sa inyo. At sana po ay makatulong sa inyo. At saka kung paano po tayo uh, maglagay uh, ng bara o i-condemn yung ating preno kapag ka nabutas po yung ating diaphragm at nasa alanganing lugar po tayo. Yan, ganun po ang ating gagawin. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. At saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating uh, mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.